Right mga sangkay, magluto tayo ngayon ng sabaw. Sariwang sariwa yung isda natin, no? Nabili natin sa baybay. Let's go. Sabawan natin to mga sangkay. Lutong pacham, pero masarap. Ayos na mga sangkay. Ito na yung ating isda. Malinis na. Preskong presko mga sangkay, oh. Let's go. Sabawan na natin to. So ito yung ating mga rekados. Ayan. Gulay. Let's go. Lutuin natin lutong pacham pero masarap. Lagyan natin ang ating mga rekados. Lagyan natin sili. Lagyan tubig. Pakuluan muna natin. Na, kumulo na. Buhos na natin ang isda. Lagyan natin ang asin. Lagyan na natin ang gulay. Para masustansya tayo. Buhos na natin malunggay. Tapos, lagyan natin ng kalamansi. Bango. Ready to serve. Bango mga sangkay. Let's go, kain tayo.